Hello guys, magandang umaga guys. So, nagising tayo guys kasi ang oras ngayon ay alauna ng umaga. Madaling araw guys, nagising ako. So parang hindi ako makaano dito, mapakali. Parang may ano ako, may nararamdaman ako pa na itong ano, itong kwarto na to eh parang may kakaiba pa. Kaya nagising ako. Ayan o, guys oh. Tayo yung balahibo ko. So, subukan natin ano, videohan natin palibot kasi ano, itong ano na to, building na to, ano namin to, staff house. So, subukan natin ano, mag-vlog na tayo. Ang oras dito ay alauna ng madaling araw. Nagising ako, nalimpungatan ako eh. So, itong kwarto, dito ako natutulog sa solo na kwarto kasi ngayong araw eh nagpahinga kami ng ano, isang linggo. Tapos balik naman kami ng trabaho dun sa sasampa kami ulit. So kasi ito maraming sabi-sabi itong tinutulugan ko dito. Kapag eh mag-isa ka dito, may nararamdaman ka. Oo nga, legit nga guys. May nararamdaman din ako eh. Kaya mag-video tayo sa ano, sa labas. Subukan natin. So ito, yung higaan na to, ano, bakante. So, bali, dito ako natutulog guys. So, nagising ako bigla eh. So, ano, palabas tayo. Kwarto, ito, kwarto. Ayan guys, may ilaw dito, ayan oh. Pero bago tong ano eh, building na to eh. Solo-solo lang ako. Ayan oh. Subukan lang natin guys. Picture natin. Videoan natin. May maano tayo, ma-capture tayo ng mga. Oh, ayan guys, ayan. Ayan guys. Bukas yung pintuan guys. Ayan oh. Sa CR. Ayan guys, sa labas. Gumalaw yung pintuan, no? Ayun oh, CR yan eh. Yung sa labas na CR. Jay, tayo yung balahibo ko. Labas natin, labas. Labas tayo, labas. Nakita ko talaga yung ano, yung pintuan na CR. Gumalaw. Ayan, dito tayo. Ito yung ano, kusina guys. Pero di mo ano kasi lagi may ilaw naman eh.
Ayan, no. Dito tayo sa labas, guys. Ayan, no. Nandun ako kanina sa TV room, guys. Ayan, pintuan na yan, oh. Wala namang kahangin-hangin, eh. Ayan, no. Kita ko talaga, gumalaw. Oh, ayan, oh. Gumagalaw, guys. <clears throat> Ayan, oh, gumagalaw, oh. Oh, oh. Ayan, guys, kita nyo naman. Dito ako sa labas, ayan, oh. Ayan, ayan. Distansya tayo, guys. Gumalaw, ayan, ayan, gumalaw. Ayan. Ayan, parang may naramdaman ako eh. Kakaiba ba? Ayan, guys. Oh, ayan, ayan. Wala namang hangin, guys. Ayan, may tao dyan. Hello? Walang kahangin-hangin ah. Lapitan natin, guys. Wala. Kita ko talaga. Bumukas. Hello? Tao dyan? Hello? Oh, wala, guys, oh. Ayun, oh. Oh. Oh, tubig yun, guys. Nakaka-creepy talaga, guys. Wala naman tao kanina bumukas. Oh, ayan, oh. Nakaganon yan eh. Ikutin natin, guys. Ala 1 ng gabi. Ala 1 ng madaling araw dito. Op, subukan natin. May nararamdaman ako eh. Ito na yung, guys, yung likod, guys. Ayan, oh. Yung likod dito ng ano, staff house namin. Yung staff house. Kasi dito daw, may napaparamdam daw dito. Paparamdam dito. Saan? Minsan may nararamdaman ako nung nakaraang gabi. May kumakatok dito sa labas. Kaya ilang gabi ko na inoobserbahan eh. Ayan siya, guys, oh. Ayan. Malaki to. Ayan, ito. Bakante, guys, na ano, building. Ayan, oh. Wala pang, ito gilid ng ano to, ito yung ano namin. Pinapahingahan. Kasi nagpahinga kami muna ng ilang araw dito. Tapos sasampa na naman kami ulit. Ayan siya, guys, oh. Kanina talaga bumukas yung pintuan eh. Yung sa kabila, yung sa CR yun. Balikan natin yun kung ano. Ayan siya, guys.
Ang laki ng tirahan na to. Kaya pag walang tao dito guys, creepy ba? Ayan siya guys. Ayan. Ayan, ayan guys. Ito guys, ito. Itong pinaka ano, likod na pintuan. Minsan oh, tingnan mong ilaw. Dark na yung ilaw. Ayan. Hindi sa gaano maliwanag guys. Paakyat naman doon, hagdanan. Ito yung punta sa harap. Gabi dito guys ah, madaling araw. Alauna. Subukan lang natin. Ayan. Service to kasi. Ito yung pinaka entrada niya guys. Entrada. Pinaka entrada to. Oh, di ba? Napakatahimik siya. O, ayan siya guys. Napakatahimik, di ba? Yan naman ang kalsada. Yung kalsada guys. Yung kalsada. Ayan siya yung kalsada guys. Walang katao-tao, di ba? O ayan. Gabi kasi dito, alauna pa lang ng madaling araw. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, maliwanag ang buwan guys. Ayan. So, creepy talaga doon kanina. Kita ko yung pagbukas pintuan. Ayan, yung terrace oh. Terrace guys, ayan. Ay, di ba? May kakaiba talaga dito. Yung building na to, may kakaiba guys. Ikot tayo guys. So, ayan siya. Diba? Walang katao-tao, wala nang gising. Madaling araw guys, tulog na yung mga tao guys. Ako no, nagising lang ako bigla guys. Gising lang ako. Ayan siya guys. Ayan. Yung likod niya no, CR. Wala. Sinarado ko, diba? Sinarado ko. Sinarado ko siya guys. Ayan. Ayan. Nagkataon lang yun sigurado. Bukas yung pintuan. So, ayan na siya guys. Ayan na. Walang katao-tao ha, guys. Oh. Pasok tayo ulit. Oh, ikutin natin ulit. Ikutin natin ulit.
Nararamdaman pa ako eh. Sala yan. Guys, ikot lang natin ulit. Binalikan natin pa. Binalikan ko lang. Ikot lang ulit. Wala naman siya, guys. Wala naman kasi dito sa likod na to. Saan tinatambayan to. Kaso sa araw tinatambayan. Pero sa gabi wala na dito nagtatambay. Siyempre gabi na. Ito. So, di ba? Ayan siya, guys. Tiki. Laki nito, ang dami nitong kwarto na bakante ba. Ayan siya, guys. Oh, guys, wala naman tayo nahagip sa camera. Pero yung kanina doon sa pintuan ng CR, biglang bumukas. So, di ko lang sigurado kung merong ano doon. Pero may nararamdaman ako, guys. So patuloy niyo po ang panonood sa aking video, guys. So, naway suportahan niyo ako. So, hanggang dito na lang, guys. So, God bless. Salamat.